Bago yun, sabi ko nga kanina, kahit mag-isa ka lang na magsasala, ang sunnah, mag-adhan ka pa rin at mag-iqama, wala, lalo na kung walang nag-aadan sa lugar mo. Maliban lang kung may nag-adan na, ang gagawin mo na lang, iqama na lang pag itatayo mo ang sala. Malinaw?
Sa cellphone po, Ustad.
Hindi pwedeng basihan ng cellphone. Ang cellphone, hindi pwedeng pag-adanin natin ng cellphone. Alarm lang yan. Naintindihan? At ang sunnah sa atin na nakakarinig ng adhan, susundin natin ang sinasabi ng nag-aadan, maliban sa hayya ala sala at hayya ala fala, dahil ang sagot natin, la hawla wala quwwata illa billah. At live na adhan po ang tinutukoy dyan. Live. Eh kung minu-minuto may nagre-record ng adhan, eh di ba, ang sunnah magsunod ka rin? Hindi. Ang susundin mo lang yung live na adhan kahit saan bansa. Basta live yung adhan nila, ang sunnah, susundin natin ang kanyang sinasabi, maliban lang kung nasa loob ka ng CR. Kasi kung nasa loob ka ng CR, alangan doon mag-aadan-adan ka rin sa loob ng CR. So ang susundin mo lang kung wala ka sa loob ng CR, susundin natin ang binabasa ng nag-aadan, maliban sa hayya ala sala at hayya alal fala, at pagkatapos ay magdudua tayo.